바로 간다, 왜? 어? 바로 가. 잔디.
Lang. So yan guys, ayusin natin tong makina, ayaw umandar. Yan, susubukan natin ayusin kung aandar ito sa aking amo. Yan. Ang ganda sana kung yan. Video. Walang stand. Okay lang. Okay.
내 책임다.
<laughs> Nalaglag. So yun guys, napaandar natin yung makina. Kanina ayaw umandar na makina. Talagang na nahihiya na ako guys. Nahihiya na ako kanina ayaw umandar. So nagawa natin ang paraan. Yan. Suroso. So yun guys, natuwa na yung aking amo. At umandar na yung makina niyang inaasahan. Umandar na. So natuwa siya guys. Una guys, hindi ko nagalamay gawa ng starter. Starter siya, maraming wirings. Nahirapan talaga ako guys. Nanakit ng kamay kong kaano ka ihila. Hindi ko siya, hindi ko siya tinigilan guys. Pinukpok ko lang yan oh, yung parang magneto niya sa labas. Yan, inano ko, nilinis ko, pinukpok ko. Yun, umandar siya guys. Thank you Lord, thank you Lord. Hindi mo ako pinahiya sa aking amo. Hey, thank you Lord. Akala ko mapapahiya na ako sa aking amo na marunong ako mag paandar ng makina. Mag-ayos.
Kailangan siya ibomba guys. Yung gasolina, mahina ang ano. Mahina ang kuwan ng gasolina. Mahina mag-function ang gasolina niya. Yan o. Mahina mag-function ang gasolina niya. Ay, thank you Lord, di ako napahiya. Last pa tayo. Ah. Starter siya eh. Nahirapan ako dito eh.
So yun guys, katatapos ko lang kumain. Dumating naman ngayon itong pagpapalang ito. Kimchi. So hindi ko inaasahan na magdadala siya ng kimchi. Kahapon ay yung mga kuha ang dinala niya. Ngayon ito naman guys, katatapos ko lang kumain. Wow, ang sarap nitong kimchi. Paborito ko to guys. Sa totoo lang. Paborito ko tong kimchi. Ha? So, tayo ay mag, ah, tawag nito, mag sa chopstick kung tayo marunong. Yan. Subukan natin kung tayo marunong sa sa chopstick. Yan. Ba, hindi tayo marunong ah. Buo pa pala ito. Ay, buo pa. Hindi, hindi kaya. Hindi kaya ang ano, hindi kaya ang tawag nito. Hindi kaya ang chopstick dahil buo pa. Ayos to, paborito ko to. Oh, kutsara. Dito tayo sa kutsara, guys. Hmm. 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 Yan. Paborito ko to. Hmm, daw testing. Hmm, hmm. Ah. Sarap. Para ba itong kinilaw? Kinilaw naman to eh. Ito, ano kaya ito isa? Hmm? Grabe mo sili. Hmm? Ito. Hmm. Hmm?
Wow! Lami. Ah! Thank you, thank you so much. Kamsahamnida. Samunim. Hmm. Binigyan naman tayo ng pagpapala. Sarap. Yan guys, binigyan ako ng anim na towel. Yan. Yan, anim na towel. Binigyan ako. So, nandoon na yung dalawa. O, di ba? Ganoon nila ako kamahal guys. Ganoon ako nila kamahal dito. Bagong-bago na towel. O, di ba? Ganun lang kasimple guys. So, yan guys, magandang magandang hapon. Ito naman, binigyan na naman tayo hindi na pagkain guys. Binigyan tayo ng hood na pangginaw daw. Yan o. Ayos guys oh. Oh, di ba? Ang ganda ng tela guys. Ang ganda ng tela. Oh. Tapos binigyan din ako ng ah uh, ito, mahabang manggas. Yan, oh. Mahabang manggas binigyan din ako. Tapos meron pang isa. Yan. Pa isa oh. Oh, di ba? Binigyan ako ng may hood. Tapos parang <laughs> swabing swabe. Oh. Oh, di ba? Hmm. Tapos yan. So, kung yung sapatos guys, nagkasya lang sa paa ko. Kung nagkasya lang yung sapatos, ay medyo maliit. Ano, handa niya ako ng medyo malaki-laki. Yan. So, yan guys. Meron na naman tayong uh, panibagong binigay na naman. O, kabibigay lang kayo ng prutas at saka mga ano doon, pagkain. O, ito naman ang ibinigay sa akin ngayon. O, na-miss lang nila guys yung ano, na-miss, na-miss lang nila yung yung kanila daw nawawalang anak. Kaya ito, binigyan ako. O, di ba? Ganun lang. Ganun lang ka, ano, eh, siyempre, ang ganda naman. Ang ganda naman. Wow naman. Oh. Okay. Hmm. Habang manggas. Yan. Okay, kaayo.